Papalabas ng gasolinahan ng jeep na yan sa Talisay City, Camarines Norte nang bumangga sa likurang bahagi ng jeep ang isang motorsiklo. Tumilapon ang rider. Ang motorsiklo niya bumangga naman sa gasolinahan.
Rumesponde agad ang M D R R M O at nasa mabuti ng kalagayan ang rider. Nagtamo naman ng injury ang isang pasahero ng jeep at nagamot agad.
Ngayong magpapasko, pangako ng mga manufacturer, di sila magtataas ng presyo ng mga produkto pero hanggang matapos lang ang taon.
Pero pagsapit ng twenty twenty-four, asahan ng price adjustment sa ilang bilihin. Ayon sa Department of Trade and Industry o D T I, matagal nang naipon sa kanilang hiling na itaas ang presyo ng basic commodities tulad ng sardinas at instant noodles. Pagsapit ng bagong taon, maglalabas na sila ng price adjustment.
Patuloy rin daw ang na magbabantay ang D T I para matiyak na walang lalagpas sa suggested retail price o S R P, partikular ang Noche Buena items. Pero ayon sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association, ilang food items ang lagpas sa S R P. Mahal daw kasi ang kuha ng ilan sa suppliers kaya mataas din ang pasa sa consumers. Hindi lang economic provisions ang gustong baguhin ni Senator Robin Padilla sa ating saligang batas. Isinusulong na rin niyang dagdagan ng mga senador at baguhin ang haba ng termino ng ilang opisyal. Hindi pabor dito ang ilang kapwa niya senador. May report si Mav Gonzales.
Presidential bicameral pa rin, pero dadagdagan yung Senado. Papalitan lang yung termino, dadagdagan lang yung termino, may re-election lang.
Ilan ito sa mga balak ng chairperson ng Senate Committee on Constitutional Amendments sa itinutulak niyang charter change sa Senado. Bukod sa national senators na pwedeng magkaroon ng dalawang sunod na termino na may tigwalong taon, gusto niya ring magkaroon ng tatlumpung regional senators na pwede ang tatlong sunod na termino na may tig-aapat na taon. Maliban dyan,
Gusto namin na sana yung presidente at vice president, hindi na tayo naghahalal ng hiwalay. Dapat lagi tayong maghahalal ng magkasama na talaga sila sa ticket.
pero hindi tulad ngayon na limitado lang sa isang termino, pwede silang tumakbo sa dalawang magkasunod na termino. Gayunman, hindi na anim, kundi apat na taon na lang ang isang termino. Sa panukala, hindi na maaaring tumakbo sa ibang posisyon ang isang pangulo. Hanggang tatlong sunod na termino pa rin ang ibang local officials, pero may tiga-apat na taon na. Balak sana yung gawing epektibo sa mga mananalo sa twenty twenty-eight elections. Pero para sa transition, hindi na pwedeng tumakbo bilang pangulo ang kasalukuyan at mga dating pangulo. Gayon din ang mga senador na nasa huli nilang termino at mga kongresistang nasa ikatlo na nilang termino.
Sinabi ko na kagad yun na Lalapitan ko na yung mga dating P D P. Wala namang problema kay P R R D.
Pero ang kapartido ni Padilla na si Senador Bong Go, economic provisions lang ng saligang batas ang gustong baguhin.
Mga mahihirap po nating kababayan ang makikinabang. Kung politiko po, hindi po ako sangayon.
Napakababaw niya, walang binago except yung length of <laughs> time na mahalal ang, ang mga politiko.
Mav Gonzalez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kahit pinagbigyan ng L T F R B ang ilang hiling ng grupong Piston, tuloy pa rin daw ang ikalawang araw ng transport strike bukas. May report si Joseph Morong.
Sa kabila ng traffic, di naman naging kalbaryo ang pagsakay ng mga pauwing pasahero sa Monumento Caloocan kanina.
Parang hindi ko nga po naramdaman.
Kailangan po kasi ng ano eh, ng panggastos.
May libreng sakay rin ng M M D A ngayong unang araw ng tigil pasada ng grupong Piston. Pero kaninang umaga, halos magtulakan para makasakay sa jeep ang mga pasahero sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Tuloy pa rin daw bukas ang ikalawang araw ng tigil pasada kahit nagpulong na ang Piston at L T F R B kanina. Kabilang sa mga hiling ng Piston na pinagbigyan ang pagbiyahe ng mga rehabilitated traditional jeepney imbis na bumili ng bagong jeep, pero di iurong ang December thirty-one deadline para sa P U V Operators Consolidation. Paglipas ng deadline, ituturing ng colorum ang mga unconsolidated jeepney.
Kinatatakot natin na magkaroon ng, uh, ng transport crisis. Pag nawala po ang mga U B, pag nawala po ang mga jeep, ay aabot po ng thirty-five pesos yung minimum na pamasahe.
Karamihan ng mga major thoroughfares natin, meron ng consolidated.
Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Naunsyami ang tangkang pagnanakaw sa isang sanglaan sa Cebu City nang matrap doon ang kawatan. Yan ang spot report ni Mark Salazar.
Okay, okay sir. May armas sir, may armas? May armas sir, may armas?
Pinalibutan ng mga pulis ang harapan ng isang pawn shop at remittance center sa Cebu City. Nakatanggap kasi sila ng ulat na may nanloob sa establishmento at ang magnanakaw nasa loob pa. Sa ulat ng Super Radyo Cebu, armado pa ang suspect na naaresto kalaunan. Sabi ng suspect, natrap siya matapos tumunog ang alarma. Nagsisisi na raw siya sa nagawa. Na-recover ang mahigit limang libong piso, granada at baril mula sa suspect. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sandaan at walumpung illegal Chinese POGO workers na kasama sa mga nahuli sa raid na scam hub sa Pasay, ipinadeport na sa China. Gobyerno natin ang gumasta sa deportation, limang milyong piso ang bayad sa flight pabalik ng China at halos labinlimang milyong piso sa pag-aalaga sa kanila mula nang i-raid sila. Supply ng tubig gripo sa mahigit anim na libong apektadong customer ng Maynila dahil sa nasirang tubo, unti-unti nang naibalik. Napalitan na kasi ang nasirang tubo, pero di pa madaanan ng mga motorista ang hinukay na bahagi ng Legarda Avenue sa Maynila.
Apat na milyong plastic license card, parating na raw, sabi ng L T O. Sapat daw ito para mawala na ang backlog o kakulangan ng plastic card para sa mga lisensya ng mga driver. Nasa lima hanggang sampung libong Pinoy skilled workers kailangan sa Czech Republic at Austria. Ayon pa sa Department of Migrant Workers, ang Hungary naghahanap din ng sampu hanggang dalawampung libong Pinoy workers. Interesado rin ang Italy at Germany na kumuha ng mga O F W. Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ilang Korean at Pinoy idols ang wagi sa Asia Artist Awards twenty twenty-three na ginanap sa Philippine Arena sa Bulacan. May live report si Von Aquino. Von!
Maki, mag-aalas diyes ngayong gabi nang matapos ang Asia Artist Awards twenty twenty-three dito sa Philippine Arena. Pero sa kabila niyan ay meron pa rin mga fans na nag-aabang dito sa labas sa pagbabaka sakaling masilayan nila yung kanilang mga idolo. For the first time, nagsama-sama ang maraming South Korean stars and idols sa Pilipinas para sa Asia Artist Awards twenty twenty-three. Present sa red carpet ang K-pop groups na Le Sserafim, New Jeans, ITZY, Stray Kids, The Boyz, N M I X, Kep1er, and Team, Dreamcatcher, Card, One Us, Zero Base One, at STAYC. May duo at solo singers and rappers din. Ang South Korea-based Filipino group na Horizon ang nanalo ng A A A Focus Award. Ang Lapillus na kinabibilangan ni Sparkle Star na si Shanti ang nakatanggap ng A A A Potential Award. Balik bansa rin ang business proposal leads na sina Ahn Hyo-seop at Kim Sejong. Dashing in their O O T D naman ang The Glory Stars na sina Jung Sang-il at Cha Ju-young. Ultimate K-League naman ang hatid ni Good Boy Kim Son-ho. Pati na ng True Beauty star na si Moon Ga-young. Kim Young-dae ng hit K-drama na Shooting Stars, Kim Ji-hoon from Money Heist Korea, at idol actors na sina EXO Suho at two P M Lee Jun-ho. Save the best for last para sa seventeen subunit na Busok Soon at our very own P-pop Kings na S B nineteen na nakakuha ng A A A Hot Trend Award. Ben and Ben naman na nakakuha ng A A A Best Choice Award. Kung star-studded sa loob, jam-packed ang fans sa labas ng arena na nagbaka sakaling makakuha ng tiket at masilayan ang kanilang mga idolo. Sa stadium naman sa tabi ng arena, may iba't ibang activities para sa fans. Maki, sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy yung paglabas ng mga tao mula doon sa arena. No? At kasabay nga niyan yung konting pag-build up ng traffic dito sa paligid ng Philippine Arena, lalong-lalo na yung palabas ng N L E X. Maki?
Maraming salamat, Von Aquino. Isang kababayan natin ang nakakuha ng ginto sa World Vovinam Championship sa Vietnam para sa female category. Pero protesta ng Russia team na katunggali niya, hindi raw siya babae. May report si Katrina Son.
Sampung taon ng national athlete, ang twenty-nine years old na si Hergie Tawag Bacyadan. Isa sa huling nasalihan niya ay ang World Vovinam Championship sa Vietnam. Nanalo siya ng gold medal sa female sixty-six category matapos talunin ang pambato ng Russia. Pero ipinoprotesta ng Russian Vovinam team ang kanyang pagkapanalo.
Hindi sila makonvince na babae ako, kaya ang ginawa nila, ni-stalk nila ako.
Paglilinaw niya, ipinanganak siyang babae at piniling maging trans man. Ang kanyang pangangatawan ay dahil sa pag-ehersisyo at training.
Trans man sa puso, pero syempre, uh, naman na balibalik rin nga nila naman talaga, eh, babae pa rin po ako.
Hiling ng Philippine Vovinam Team's Organizing Committee ng kompetisyon at sa W V V F, huwag i-entertain ang protesta ng Russia, lalo't walang basehan ito.
Parang nabastos po nga kami doon, ma'am, eh, kasi ang sabi po ng Russia, dapat po ang ipalaban kay Hergie, lalaki. Mm-hmm. Yung athlete nilang lalaki. Siguro, ma'am, hindi po sa nakita siguro ng gano'n na female na Asian na medyo malaki.
He identified himself as a trans man. He acknowledged na yung D N A niya, yung babae pa rin siya. So, I think she or he, I mean, has the right to join sa women's category.
Wala pang bagong pahayag ang Russia at hindi pa tumutugon ang W V V F sa protesta. Katrina Son, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagsama-sama ang mga bida sa mga M M F F films sa grand launch. Kabilang sina Dingdong Dantes ng Rewind at Firefly, Alden Richards ng Family of Two at Alessandra De Rossi ng Firefly. Nandun din na sina Eugene Domingo ng Becky and Badette, Christopher De Leon ng When I Met You in Tokyo, Iyah Mina, Jay Gonzaga ng Broken Hearts Trip, pati sina Kylie Verzosa at John Arcilla ng Penduko, Enchong Dee at Cedric Juan ng Gomburza, Derek Ramsey ng Kampiyon at Piolo Pascual ng Mallari. Dahil dekalibre ang sampung entries, kaabang-abang kung sino ang gagawaran ng awards. Sa Saba na, Sabado na ang Parade of Stars na iikot sa CAMANAVA.
eleven days na lang, Pasko na!
Pink Magical Christmas ang vibe sa Christmas display sa harap ng Talisay City Hall sa Cebu. Ang mala-carnival na look nagpapawaw sa mga bumibisita. Ang mga disenyo inspired sa iba't ibang rides na gawa ng world-renowned Cebuano designer na si Cary Santiago.
Sa Copenhagen sa Denmark naman, daan-daang kayaks ang pinailawan ng Christmas lights. Nagmistulang mga alitaptap sa ibabaw ng kanal ang mga kayak. Bahagi yan ng kapistahan ni Saint Lucia na tinaguriang Bearer of Lights.
Ang host na full of energy kinaaliwan sa isang kasalan.
Pero ang host na yan, siya rin pala ang mismong groom. Pusuan na yan sa report na ito.
Ito ang groom na sa kasal, maraming nasabi. Hindi lang basta wedding vows o I do.
My name is Louie, the groom and your host this evening.
Dahil sa sariling reception ng kasal, ang host, siya rin mismo. Ito ang wedding ni na Jeneline at Louie Ngo. May balak rin naman silang kumuha ng host. Pero,
Ang mahal na ng actual budget count natin for the wedding. Kaya pa ba? And then itong misis ko, in a jokingly way, sabi niya sa akin, ikaw na lang kaya mag-host. Yeah. Ikaw events host ka naman.
kaya ang biruan, siya na mismong naging plano.
Before mag-start, kinakabahan ako. Pero nung nag-start na siya magsalita, sabi ko, "Yes, we can do this."
Maraming kasal na ring na-host si Louie. Ang video ng kanilang wedding agad nagtrending.
All the guests as well approaching us, grabe, ang ganda ng energy mo. We really enjoyed. And the fact that the people enjoyed, talagang nag-enjoy kami. Hindi namin na-feel yung pagod.
At yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.